Matapos ang 2 buwan na mainit na balitaktakan sa social media, sa Senado, sa Kongreso, sa mainstream media, wala po yan. Bahagi po yan ng BBM. Kagaya po yung ICI at yung mga iba pang nagrarally. Bahagi po yan ng BBM. Ano po yung BBM? Yung budol-budol makinarya. Bahagi po sila, nagpapagamit po sila ng budol-budol makinarya. Imagine ho ninyo, yung mga kongresista at kontratista, 2 buwan na po itong mainit pinag-uusapan. Ni kalabit, wala pong kalabit mula sa ICI eh. Budol po yan. Nasaan na yung top 15 na kontratistang pinangalanan ni BBM? Tahimik na yung SunWest Construction and Development Corporation, yung Hightone Construction and Development Corporation, yung una ng tinagurian na Flood Control King, yung si Flood Control King, yung Alex, tingnan ko lang po itong notes ko ha. Itong si Alex Abelido, Flood Control King, yung Legacy Construction Corporation. Nawala na rin po ito sa usapan, nawala na rin po ito sa usapin, at hindi na rin po ito pinatatawag o pinatawag ng ICI. Hindi na maawa po kayo sa aking mga kababayan dyan po sa dakila at makasaysayang lalawigan ng Bulacan. Hindi na po nawala ang tubig baha. Permanente na ho eh. Pasalamat kayo, hindi kayo nakakaranas ng baha. Pasalamat kayo paggising ninyo sa umaga, pagtapak ninyo sa inyong mga silid, sa inyong living room, sa inyong dining room, sa inyong backyard, sa inyong garden, tuyo po eh. Kahit umuulan sa labas, tuyo. Yung mga tao po sa Bulacan, yung mga Bulakenyo ho, marami pong lugar dyan, hindi na po nawala ang tubig baha. Maawa naman ho kayo. Kaya nga po tayo ay manikluhod, nakikiusap sa mga kamag-anakan ng mga miyembro po ng ICI. Iwanan nyo na po iyan para maobliga ang gobyerno na ibalik sa Blue Ribbon. At sana ay magkaroon din ng balasan sa Blue Ribbon sa Senado, maglagay ng totoong chairman na magbibigay ng transparency at accountability. Yan naman po ang sigaw ng bawat mamamayang Pilipino, higit pa ang ating mga Gen Z, yung ating mga kabataan. Ano? Eh, wala pa rin ho eh. 2 buwan na wala pang kriminal, wala pang personalidad na nakakasuhan. Ito nga po yung classic example na krimen na walang kriminal. Lantaran po ito, pero lantaran pa rin po tayong binubudol ng ICI. Kasi nga miyembro sila ng BBM, yung budol-budol makinarya. Makinarya po ito ng patuloy na panlalansi sa ating mga Pilipino. And again, this is just a recap dahil nakikita naman natin yung propaganda machine po ng Marcos Jr. Administration, yung kanilang BBM, yung budol-budol makinarya, nag-overheat po yan papuntang weekend. Why? They want to control the narrative going into the weekend. Para po makalimutan ninyo habang kayo ay nagpapahinga o pilit nag-i-enjoy, kahit hirap na hirap na po tayo over the weekend, kakargaan nila ng naratibo nila na gusto nilang yun ang magiging dikta nila for the coming week. Pilit pong buburahin, babaguhin gamit ang mainstream media. No? Yung Vice Cam, Di ba yung vice cam ng 19th Congress, ito po yung nakialam doon sa panukala or proposed budget initially ng Executive Department, ang tanggapan ng Pangulo ni BBM. Subalit, hindi po kasi si Bongbong ang nag-expose ng corruption issue na ito. Hindi po. Ang kanya ho ay admission. Yung ginawa niya nung SONA nung 2025, ngayon pong July, ang propaganda arm po, yung budol-budol makinarya ng gobyerno, ginagawa po siyang hero. They are forcibly projecting him to be the hero as the one who made the expose. Pambubudol po iyon. Ang ginawa niya nung July 2025 SONA, hindi po expose. It's not an exposition, but rather it was an admission na talaga namang graft-ridden and corruption-heavy na ang kanyang administrasyon. Napilitan siyang aminin dahil tatandaan ho ninyo, atras tayo ng kaunti. Days before the SONA, nag-uulan. Nagbababaha, hindi ba? Kanya nga, di ba, meron pang threat doon, baka hindi matuloy ang SONA at hindi na maitanggi. Talagang walang flood control projects. Hindi na maitanggi yung nagsusumigaw na kurakot at korupsyon. So, anong gagawin nila? Unahan mo na. Kunyari, ikaw ang bida at ikaw ang nag-anunsyo, ikaw ang nag-expose. Hindi po. Hindi po siya ang nagbunyag, hindi po siya ang nag-expose. Ang ginawa po niya noong July 2025 SONA, it was an admission that serious mistakes have been made sa ating 2023, 2024 at 2025 national budget. Dahil nga po yan sa vice scam. Yung mga nag-oorganisa ng pagkilos, meron daw gagawin na rally sa November 30 or 31. At nung September 21, di ba, hinati-hati yung mga nagrarally. Yung Hakbang ng Maisug lamang ho ang sumisigaw ng Marcos resign. Tapos, ganyan po talaga eh. Mamaya, didiskurso po natin. Diskurso na po natin eh. Wala pong nananawagan na pabagsakin ng gobyerno. Wala. Wala. Marami na ho ang humihingi na magpalit na ng administrasyon. Magkaiba po iyon ha. Ang gobyerno ay hindi ang administrasyon. At ang administrasyon ay hindi po gobyerno. When you speak of government, there is permanence. When you speak of administration, they are always limited by their term limit. Kung matatapos sila yung term limit nila. Marami na po sa ating kasaysayan ang hindi nakatapos ng termino. Ano po ang naging desisyon ng Korte Suprema? Eh, constitutional daw po iyon pag nagsalita na yung totoong pinagmumula ng kapangyarihan, yung sovereignty resides in the people, taong bayan. No? So yung vice cam, yung mga nagpapanggap na anti-corruption, budol doon po yun. Bahagi po yun ng BBM, yung budol-budol makinarya. Bakit kanyo? Hindi nga po nila mailabas sa bibig nila eh. Yung pangalang Stella Quimbo.
Na dating chair, vice chair ng appropriation ni Zaldy Co. At nung nawala si Zaldy Co, nung pasado na yung 2025 unconstitutional national budget, pinalitan po siya ni Stella Quimbo. Yung Stella Quimbo, sinabi niya walang blanco, sinabi niya ang nag-fill up ng blanco ay yung technical working group at ito raw po ay ministerial lamang, hindi rin pinatatawag ng ICI. Hindi rin mabanggit ng mga nagrarally na hindi raw po sila anti-Marcos pero anti-corruption sila. Anong klaseng anti-corruption yun? Meron kang iniiwasan, meron kang kinikilingan, meron kang pinapaboran. Hindi nga po nila mabanggit yung pangalang Stella Quimbo. Hindi nila mabanggit yung Manix Dalipe. Hindi nila mabanggit yung Dong Gonzales. Hindi nila mabanggit yung JJ Suarez. Hindi nila mabanggit yung pangalan ng counterpart po ng Kongreso ng mababang kapulungan sa Senado pagdating po sa Vice Cam, si Senadora Grace Poe. Si Grace Poe, siya po ang chairperson ng Finance Committee, equivalent po iyon ng Appropriations Committee ng House. Siya naman po yung contingent. Hepe po siya ng contingent ng Senado. Hindi po ito nababanggit ng mga nagpapanggap na anti-corruption advocates. Ano ho? So yan ay bahagi din po yan ng BBM o budol-budol na makinarya. Hindi rin ho
Taba ng utak ni Attorney Vic, no? Naisipan niya kagad ng acronym ng BBM. Budol-Budol Makinarya. <laughs> At ang Budol-Budol Makinarya nga naman eh, itong ICI, itong kanyang troll armies. Sama na natin itong karamihan sa mainstream media na talagang ginagamit niya lang para pagandahin yung imahe niya. <laughs> Kitang-kita naman eh. Marami nang nakakapansin. Tsaka itong yung exposure sa in-expose niya na flood control anomaly. Tama yung sinabi ni Attorney Vic, hindi naman talaga dapat pag-e-expose, kundi pag-admit. Dahil marami nang nakakaalam nun. Noon pa yan naisiwalat, nung last year pa yan, di ba? Sinabi niya lang yun kasi para pinangunahan niya na ang taong bayan bago pa siya singilin sa nangyayaring anomalya, nangyayaring mga dito, mga korupsyon. Hindi para maging magmukhang hero siya. Ay nako, panoorin pa natin tong ibang exposure ni Attorney Vic.
Hindi rin ho pinapatawag ng ICI si Marine Sergeant, former Marine Sergeant Orly Guteza. Bakit po natin laging binabalik si Marine Sergeant Orly Guteza? Sapagkat sa aking pananaw bilang abogado, yung kanyang testimonya is critical and crucial. Para po mag-zero in na tayo doon sa mga personalidad na talaga namang may kinalaman at author o may akda ng lantaran, garapalang korupsyon, kurakot at nakawan sa ilalim ng liderato ni BBM. Bakit mahalaga yung mga naging pahayag at testimonya ni former Marine Sergeant Orly Guteza na Naisip ko po ito kanina in relation to the dismissal of the plunder case, the criminal case for plunder, laban kay dating Senador Juan Ponce Enrile, kay Attorney Gigi Reyes at kay Janet Napoles. Na-dismiss po yan eh, di ba? That importante rin, bukod kay former Marine Sergeant Orly Guteza, ipatawag din yung DBM Secretary, si Mina Pangandaman. Ipatawag din dapat si Usec Trygve Olaivar ng DepEd. Bakit? Mahalaga po yun eh. Yung 2.85 billion na nai-release, nabigyan ng SARO at na-execute, na-implement na proyekto base sa affidavit ni dating DPWH Undersecretary Robert Bernardo at tumanggap ng limpak-limpak na pera equivalent to 15% of the 2.85 billion na nakontrata o na-corner ni Usec Trygve Olaivar. Nasa tanggapan na po ito ng Pangulo eh. Kaladkad na yung tanggapan ng Pangulo, tanggapan ng Executive Secretary. Why is it important for the ICI in the light of the decision of the Sandiganbayan dismissing, acquitting Juan Ponce Enrile, Gigi Reyes, and Janet Lim Napoles in the criminal charges against them for plunder? Para po mabigay nila yung detalye. Dahil na-dismiss, isa pong basihan bakit na-dismiss yung kaso laban kay Enrile, kay Reyes, kay Napoles, dahil daw po kulang sa specificity o detalye yung mga aligasyon katulad ng halaga, yung proyekto, yung project proponent, yung SARO, etc. Pag pinatawag po si former Marine Sergeant Orly Guteza, ipatawag din si DBM Secretary Mina Pangandaman, ipatawag din si Usec Trygve Olaivar na nakakontrata, nakakorner, nakaharbat ng 2.85 billion pesos gamit ang Office of the Executive Secretary, tanggapan ng Pangulo. They can provide, and they should provide, and they will provide yung mga specific amounts, the project and project proponent. Importante po yun ha. Saan yung proyekto? Yung lugar. Bisitahin, wala talagang project, ghost. Kung meron man, substandard. Kung meron man, hindi pa tapos pero fully paid na. Magkano po yung halaga? Yung SARO, yung Special Allotment Release Order. At kung ano-ano pa, upang nang sa ganoon, eh makabuo po ng airtight na kaso kung sino man ho ang magsasampa, kung DOJ man o yung tanggapan ng ombudsman. Ano? But as things stands at the moment, wala po tayong kumpiyansa sa mga ito eh. But pinag-usapan natin, kaya nga dapat ibuhayin, ituloy yung pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Ano, yung ginagawang ito. Para po hindi ma-dismiss kung sino man ang kakasuhan, katulad ng sinapit nung kasong criminal for plunder laban kay dating Senador Juan Ponce Enrile, Attorney Gigi Reyes, yung kanyang Chief of Staff, at kay Janet Lim Napoles. Bagamat malinaw ho sa pagpirma ni BBM ng tatlong GAA, yung 2023, 24, 25. Malinaw po yan. He acted with manifest partiality. Manifest partiality. Binigyan niya ng blanket authority. Si Martin Romualdez, binigyan niya ng blanket authority si Zaldy Co. Yung small committee, yung Vice Cam, binigyan niya ng blanket authority. At pinirmahan niya, basta-basta. Pera po ng Pilipino yan eh. Kita naman ninyo, linapastangan yung ating pondo. Importante na panagutin po natin yung mga ito. Even BBM. Unfortunately, we have to wait until he finishes his term, whether it's 6 years,
Si Sergeant Army Guteza, narinig ko yan sa sa ganang mamamayan sa kay Senator Marcoleta na may patong daw na 5 million ang ulo niya. Naku, delikado buhay niya. Dapat talaga mag-ingat siya. At saludo kami sa inyo, Sergeant Guteza, at matapang kang tao. Ingat ka na lang at pagdarasal ka namin na ikaw ay maging safe palagi.
Bad faith. When Bongbong Marcos, BBM, Budol-Budol Makinarya, kasali na po yan, signed the unconstitutional, invalid, immoral, unlawful at criminal 2025 GAA, binigyan po niya eh ng sobra-sobrang pabor yung kanyang mga kaalyado. At hindi ho ba yung mga political parties na nakinabang doon sa ilang taong budget, lalo na itong 2025 national budget. Eh grabe po yung ipinagbibigay sa mga yan eh. Binigyan po sila ng limpak-limpak na halaga. Kagaya po nito, ang basis po nito, yung nag-umikot po sa social media. Yan po yung pinaghati-hatian ng mga partido eh. Pati po Liberal Party kasali dyan ha. Ganyan po yung mga natanggap nila, bilyong-bilyong pisong halaga. Kaya po natin pinag-uusapan muli, paulit-ulit ito, sapagkat bago po mag-weekend, ililalagay po natin muli sa release yung mga usapin bago po nila baguhin na naman. Imagine niyo yung Lakas, oh, 245 billion, yung NUP 87 billion, yung NPC 79 billion, yung NP 50 billion, yung PFP na nakakaliit-liit na partido, ayan o, 38 billion. Ang Liberal Party na mahilig ano rin po ito, tama yung sabi ni Anjo Yllana, ang pinakamalinis na administrasyon at tao ay si BBM dahil daw po lagi naghuhugas kamay. Ganon din po itong LP, oh. Laging sigaw ng sigaw, bitin naman yung sinisigaw. Kasi nga, bahagi na po sila ng BBM eh. Yung budol-budol makinarya, 16 billion po ang tinanggap nila. Oh. So dito makikita natin, laganap yung corruption, ano? And then yung causing undue injury to the government. Mahalaga po ito ha. Yung mga nakikinig at nagmo-monitor, causing undue injury to the government and to the people. Pag sinabi po ninyong causing undue injury to the government, dito po sa rekisitos na ito, malinaw din na inihiwalay yung government sa administration. Causing undue injury to the government. Ibig sabihin, Ang kinakailangan na agrabyado ay ang gobyerno, hindi po ang administrasyon. Bakit? Magkaiba po kasi yung gobyerno sa administrasyon. In fact, even the administration can very well cause undue injury to the government. Hindi po porke administrasyon ka, eh hindi maaaring makumit mo itong rekisitos na ito ng krimen, yung causing undue injury to the government. Kahit administrasyon ka, maaari kang mag-cause ng undue injury to the government. Proof, Bongbong Marcos Jr. Administration. Bongbong Marcos Jr. Administration is not the government. They are just the stewards of our government for the next 6 years. But it doesn't mean hindi nila kayang saktan o gawan ng kung anumang pag-aagrabyado ang gobyerno dahil sila'y administrasyon. Bakit po natin hinimay ito? Para po yung mga nagmo-monitor sa security cluster, wag ho niyong sakyan yung pa-baby at pa-victim na drama ng Marcos Jr. Administration. Hindi po government, ha? Administration. Hindi po sila ang biktima. Sila po ang nag-cause ng so much undue injury to the government. That includes you, those who belong to the security sector of our government. Malinaw yan. Ang dapat masaktan o maagrabyado ay ang gobyerno, hindi ang administrasyon. Bakit natin kailangan linawin? Upang malinaw din sa inyo that even the administration can cause undue injury to the government, like what is happening now, like what is happening today in our country. Balikan din natin yung budol na ICI. Nasaan na yung poster boy of corruption, yung poster boy of substandard projects in flood control or flood mitigation projects? Nasaan na yung poster boy ng flood control funds anomaly na siyang unang pinangalanan at ginawang poster boy ni Ping Lacson, yung first district congressman ng Oriental Mindoro, si Arnan Panaligan? Asa na yung Arnan Panaligan? Yan ba'y nakalabit man lang ng ICI? Hindi, kasi budolo yung ICI. Wala po tayong aasahan dyan. And to be objective, to be fair, to be just, to Congressman Arnan Panaligan, kailangan din siyang ipatawag kahit ng Blue Ribbon. Bakit? Siya po yung ginawang angkla ng privilege speech ni Ping Lacson. Marapat lamang na bigyan din siya ng equal space, equal opportunity, equal time to counter this naked allegation of his ghost projects involving ghost flood control mitigation projects involved sa flood control funds anomaly kung siya po ay inosente at hindi guilty. Kaya dapat ito ipatawag din. Ano na? Nasaan na? Ni hindi na pinag-uusapan. Unfair po sa lahat ng Pilipino na hindi na lang basta ipatatawag lahat ng una ng pinangalanan at napangalanan. And to be fair, unfair din sa lahat ng pinangalanan at napangalanan at ginawang poster boy ng corruption ni Ping Lacson kung hindi sila bibigyan ng pagkakataon to confront their accuser face-to-face and refute whatever allegation made against them.
Yan din ho ang hinihingi ng mamamayang Pilipino. Yan din ho ang hinihingi ng Hakbang na Maisug. Transparency and accountability. Para po
Grabe, no? Binusog niya talaga yung ano, no? Mga kaalyado niya, nakakilabot yung amount. Ang lalaki, billion-billion. Ang tindi. Tapos pabiktim pa talaga siya, pabiktim pa ang ano, administrasyon. Kesyo pinupolitika, kesyo sinisiraan, kesyo mga fake news daw. Biktima siya ng mga fake news. Smio. Naku po, ang sitwasyon ng bansa natin talagang kailangan ng ano, ng mataimtim na pagdarasal. Pagdasal na lang natin sitwasyon ng bansa natin. At yun na lang ang patanging paraan. Thank you guys for watching and sana mag-subscribe kayo. Please like, share, and subscribe.